Good morning mga mommies! Gagawa tayo ngayon ng uh, cupcake. Pero i-steam ko lang siya kasi wala akong oven. Nasira ang oven ko. Mag-i-steam lang tayo. At ito yung ating mga ingredients na gagamitin. Papakita ko sa inyo. Ito yung ating mga dry ingredients. Um, one and three fourth cup ng all-purpose flour, two third cup ng cocoa powder, cocoa powder, one teaspoon baking soda, one teaspoon ng um, yung pampaalsa. Nakalimutan ko, lagay ko na lang dyan. At tapos, meron tayong sifted na nga pala to ha. At meron tayong two eggs, one half cup ng butter, one cup ng buttermilk. Since hindi to buttermilk, mag-D I Y tayo ng buttermilk. At meron din tayong sugar, one cup ng sugar. Ayan, para makagawa tayo ng buttermilk, maglalagay lang tayo ng one tablespoon ng white vinegar dito. Ayan. So, leave lang natin yan dyan. At ayan, makikita nyo, nag-iiba na yung kanyang uh, texture. So, maya-maya, okay na yan.
Whisk na natin ang ating butter and sugar. Tapos, ilalagay natin ang ating egg, one at a time lang. Tapos, makikita nyo, hindi ako gumamit ng electric mixer. Ako ay nagmano-mano lang. Tapos, ilalagay natin yung dry ingredients, alternate ng milk, dahan-dahan lang. At huwag natin din siyang i-overbeat para hindi tumigas ang ating cupcake or ang ating gagawing muffin.
Ayan na siya. At dahil wala akong chocolate chips, kaya tayo hindi nakakapag-bake, um, naglalagay na lang ako nitong chocolate bar na chinap-chop ko. Ayan. Lagay ko na lang siya rito. At tapos, ilalagay natin nasa, medyo malalaki yung pagkaka, ano ko, pagkakahiwa ko.
Dahil nailagay na natin ang ating chopped chocolate at vanilla, ready na siya ilagay sa ating mold o pan. At steam na natin siya!
Ayan yung ating nagawa. Mukha siyang puto <laughs> kasi nga, um, ay, nano lang natin siya. In-steam. Kaya ayan, pumutok siya talaga. Ito yung may mga, makikita yung chocolate chips na nilagay natin. Hindi pala chocolate chips, yung chocolate na, chocolate bar na chinap ko. Ayan, mamaya titikman natin. Medyo mainit pa siya at marami pa akong, may nakasalang pa ako ngayon.
<laughs> Kakatuwa. Niluto ko to sa ano, sa microwave. Ayan siya, oh. Hindi siya pumutok kagaya nito. Tapos iba din yung ano, texture niya. Ito medyo bouncy. Tapos ito medyo bouncy din pero hindi ganun ka-bouncy. Parang luto mo talaga siya sa oven. Titingnan ko mamaya kung ano yung difference nila pag kinain ko na. Kaloka si Epi. Pinilit niya pagkasyahin yung tatlong cupcake dito sa kanyang baunan. Gusto daw niya kasi. Tapos ito lalagay ko na lang yung kanyang Yakult and wala ulit siyang fruit sa pag-uwi na niya kakainin.